You know, A D X pa lang yan. Wala pa tayong dyno. Pero magkakaroon din tayo ng dyno. No, ilalapag natin yan sa ating shop. Monitor lang muna tayo. Uy, marami na naman basher yan, sigurado. Oh, imik na. Naku po. Muntik na tayong tumawag ng bumbero, mga bossing. Nasunog ang harness ng Mio i one two five na ito. Yan o, sunog-sunog. Sa kadahilan ng nasunog yung alarm niya. Ayan, yung kanyang alarm system. Mio i one two five S, mga boss. Meron siyang two-way alarm na nasunog na hindi ko alam kung anong dahilan at hindi rin naman akong gumawa nito. No? Pero ngayon talaga sunog-sunog. No? Nagpa-rescue sa atin si Bossing dahil tropa naman natin si Bossing. Yun, no? Mio i one two five S. Talaga namang halos na tusta yung mga wire. Ayan. Buti na lang, hindi tuluyang nasunog yung unit ni Bossing.
Lobat.
Napaandar naman namin. No? After naming tanggalin yung alarm system at tapean yung mga dapat tapean na nasunog. Ayan, umaandar na po siya ngayon na maayos. Maayos na maayos na ulit yung unit ni sir. No? Bubuin na lang ulit para may uwi na ni Bossing. At eto, may dumating pa dito. Solai one two five. No, ayan, sunog yung head. Oh. So, eto, malamang natuyuan ng langis at ayan, kayod na kayod ang block. Natuyuan ng langis si boss. Yun, oh. Maitim-itim na. No, siguro first time natuyuan ito. Kaya ganyan pa lang yung kulay. Ayan, oh, kayod na kayod yung kanyang piston. At nanggigitata yung ilalim ng kanyang piston. Ayan, napakaitim. No? Indication na nag-overheat at natuyuan talaga ng langis. Wala namang naging issue na iba. Block set lang yung ating papalitan. Siyempre, papalitan natin yan ng valve seal at i-refresh na rin natin ng tuluyan. Okay naman yung connecting rod. Okay yung mga side bearing. So, no need na na i-overhaul itong motor na ito. Top overhaul lang.
At syempre, may mga ibang unit pa rin tayong ginawa kanina, no? Hindi na lang talaga natin napicturean at medyo tayo may inaasikaso, no? May niremap din tayo na Honda Click one two five. Ayan. Niremap natin yan. Minekos-mekos natin yung kanyang E C U. So, i-monitor natin. Pakita ko sa inyo. At kayo na po ang humusga.
Steady mo lang, konti lang. Uh, Konti lang. Steady lang.
Oh, di ba? Oh, marami na naman mag-, magko-comment dyan, mambabash, no? Kung ano-ano na naman sasabihin. Pero para sa akin, goods na goods yung pagkakaremap ko dito. At ipapakita ko rin sa inyo yung final. Kasi hindi naman porke niremap yan ay okay na. No? Kailangan nating i-monitor parameters by parameters. Kailangan lahat yan all goods. Hindi lang basta remap. So ito po, pakita ko sa inyo yung final run. You know, syempre, ang laging basihan, A F R. Lagi naman yun yung ating binabasa. Ayan, may mga dumating pa tayong customer na humabol at talaga namang overtime na naman ang ating mga tropa sa pagbubuo ng Mio Soul i one two five na natuyuan ng langis. Pero syempre, tatapusin natin to, aayusin natin yung issue, papalitan ang dapat palitan at hindi kailangan tipirin. Dahil dito sa amin, wala pong budget, budget meal. Kailangan talaga palitan ang dapat palitan para ang trabaho ay hindi maging paulit-ulit. Kasi kitang-kita nyo naman mga boss, yung piston talagang kayod na kayod at yung langis, wala talagang na-drain. No? Talagang igang-iga, konting-konti lang. So hanggang dito na lang muna mga boss. Bukas po ulit. Ride safe and God bless po sa lahat. Maraming salamat.